Gawin nating lasang organic ang inyong broccoli. Tara, samahan niyo ko at magluluto tayo ngayon ng stir-fried broccoli. And so good morning everyone. Today we are going to test this detergent. Okay, this detergent na to. Testing natin kung effective siya na matanggal yung mga pesticides, no, na naiiwan dito sa ating broccoli. So, this time, unahin natin yung tubig. Okay. Lagay tayo ng water. Okay. Siguro mas maganda kung pagsabay-sabay natin siya. Water. Special pa yung asin namin. Yeah. Iodized. Okay. So, dito natin ilalagay sa mas malaki yung asin. Okay. Ayan. So, nandito yung water natin with salt. Lagyan natin siya ng konting-konti lang. Ayan. Dami na masyado. Ayan. Over here. Okay. Yung pinakamalaki, dito na lang sa soap, dish detergent, and then yung pinaka, itong dalawang to is water and sa asin. This time, let's take a closer look of this three. So, ito yung water. Hugasan natin sa water, sa salt, and of course, sa dish detergent. So, we're done with this water. Ito na yung naging result. I think hindi siya gaano natanggal. For the salt, ayan, parang intact pa rin siya.
At ito naman yung naging resulta nung binabad natin sa dish detergent. Once again, ito yung binabad natin sa tubig. Ito naman yung binabad natin sa tubig with salt. At ito naman yung ibinabad natin sa dish detergent. At para malaman natin kung ano yung pinagkaiba ng tatlo, minabuti kong pagsama-samahin sila. Yan. At ito na nga, mapapansin natin sa ating video, yung dalawang broccoli ay hindi tinatablan ng tubig compared dito sa isang ito. Kaya minabuti kong hugasan na lang lahat yung aking broccoli with my dish detergent. Nang sa ganun ay masigurado kong malinis ang lahat ng ito at walang chemicals. Of course, pagkatapos ko siyang sabunin, I have to wash it with running water. So kung mapapansin niyo po sa video natin ngayon, ay tumatagos na lahat sa tatlong broccoli ng water. Gigisa ko na ang bawang, nilagay ko na rin ang broccoli, at dinagdag ko na rin yung ating cauliflower. Yan. Na-maintain yung pagka-green niya. Let's eat!